Diligan natin yung halaman ni Ate Inday. Ni Ate Inday, oh. Ayan, diniligan ko na yan kasi para maka-presko-presko sila. Ganda na nila, oh. Talaga, oh, ganda. Yan. Ay. Yan. Ayan, oh. Wow, ganda. Ganda niya. Oh. Ayan, oh. Ayan, lumabas na na tubig. Ayan, oh. Tara, may tubig na siya. Hindi ko alam kung saan ang gripo nito. Kasi hinila ko lang to doon sa veranda ng ate. Baka naiwan doon. Eh, hindi ako makapasok. Hindi ako makalabas doon sa ano, kasi sarado yung pinto, nakalock. So, para-paraan na lang para madiligan si halaman.